Good morning, everyone. Update po tayo dito, mga kamister, sa trabaho namin. Ayan, no? Nagsisimula tayo ulit sa pagpapump. At maraming tubig po ngayon. Bali, dalawa itong butas na pinagkukuhanan o tatapunan natin ng tubig o lilimasan. Ano ba? <laughs> Alright, pakita ko lang sa inyo yung dito na side. Ayan, yun dun sa water pump natin. Dito naman niya itatapon. Ayan yung hose niya. Ayan. Nagwawala yung hose sa pressure. <laughs> At ito yung susunod natin na hinuhukay, no, mga kamister ko. Ito yung manhole naman. At ito yung mga nakaraan natin na buhos. Ito yung pakurba natin. At dito naman, sa ilalim nitong ano natin, lilimasan din to. Ayan, pakita natin sa inyo. Ayan, dito naman, ito yung ano, ito yung butas nito. Ayan, puno rin to ng ano, tubig kasi dito yung tinatapon yung sa taas. Ayan, limas din dito. Ayan, ang buhay po namin dito sa Box Culvert, mga kamister. Hoy, lakas ah! <laughs> So, ayan yung update natin dito, mga kamister. Sa site so far, ito yung site namin, napakagulo. <laughs> Pero malilinis din naman yan. Kasi may mga inangat po tayo dito ng mga tubo mula sa ibaba nitong slab natin, itong kalsada na to sa ilalim yon. May box yan. Yun na naman yung susunod natin. Alright, hanggang dito lang muna, mga kamister, ang update natin sa araw na ito. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at pagmamahal kay DANSTV. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo.